Hi guys, welcome back to my channel, and for today's video, so ibabahagi ko nga pala sa inyo guys yung isang sira din ng sasakyan na mahirap din intindihin. Kasi eh, isipin mo yun guys, um, electrical problem siya. Yung sasakyan, sasakyan mo, pumuputok yung engine fuse. So isipin mo, pag sinabing engine fuse kasi electrical problem talaga yun. Ang problema dito sa, sa problem na to, ang solusyon pala is mechanical. So yun guys, um, napakahirap nga naman intindihin, magpo-focus ka sa electrical, tapos uh, sa mechanical pala ang solusyon. So yun guys, um, sa video to, maintindihan nyo kung bakit electrical yung problema, eh mechanical yung solusyon. So yun guys, um, bago ko nga pala i-play yung video, so meron lang akong ano, remind. Para sa may mga YouTube channel dyan, uh, remind ko lang sa inyo, kasi every six months nga pala, katulad nitong channel na to. So every six months, kailangan natin i-update yung channel natin dahil um, ma-demonetize yung ating channel. So yun nga guys, um, baka makalimutan nyo. So sayang naman. So katulad sa channel na to, so sayang naman ma-demonetize. So yun guys, at uh, sa susunod nga pala mga buwan, medyo wala tayong upload. Medyo magiging busy na rin siguro pansamantala. Kaya wala muna tayong update or upload tungkol sa ano, sabong tips. Pero for sure guys, kung kung nagustuhan niyo yung video natin ng um, sabong tips, kung paano mamingwit ng pera sa sabungan. So ito guys, meron din ako isang advice sa inyo um, na napaka-importante rin. So tandaan nyo lang, uh, kailanman ang isang sabongero ay hindi magugutom. Basta alam, basta alam niyo kung paano magsabong, okay? So itong tip na to guys, um, napaka-importante. So kung gusto mo magkapera linggo-linggo, baka isipin ng iba, um, walang kita sa sabong. So guys, um, sa sabong guys, um, yung ibibigay kong tip sa inyo ngayon, Kakapera ka talaga linggo-linggo kung gusto mo. So paano nga ba? So ganito gawin mo guys. Um, ang premyo kasi ngayon sa sabong, sa regular fight, five thousand. So ano nga bang gagawin mo para magkaroon ka ng five thousand? So ang gagawin mo guys, meron ka lang isang manok. Halimbawa may manok yung kapitbahay mo, tingin mo pwede na ilaban. So bilhin mo. Kung kakalaga ng isang libo, pwede mo bilhin. O one two, pwede mo bilhin yun. Pagkatapos, ilaban, dalhin mo sa sabungan, ilaban mo ngayon guys ng baliktaya. Di ba limang libo ang premyo? So ang gagawin mo, ay sabihin mo, oy, wala akong pera, grade eh. Anong gagawin ko? So, bumili ka ng manok panlaban. Hindi, tapos dalhin mo sa sabungan, um, maghanap ka ng kalaban na baliktaya. Tapos, kausapin mo, baliktaya, hati sa premyo. So pag nanalo yung manok mo guys, automatic, ang paglalabanin nyo lang, paano nyo mabihag yung mga manok nyo, diba? So yun lang yun. Paglabanin nyo yung manok nyo, paano mabihag nyo yung manok mo, bihag lang yung ano nyo. Pag natalo yung manok niya, bihag na. So marami na nakakaalam nitong sistema to. So ganun lang gagawin mo. Tapos makuha yung premyo, hati kayo sa limang libo, dahil may plasada, sa bawasan nyo kay kung magkano minimum doon, halimbawa seven seven, so seven hundred mabawas. Meron kayong mga tag two one fifty. So guys, may two one fifty kayo, isang libo bilhin nyo sa manok. So hindi na masama, di ba? Huwag nyo na ipagamot yung manok nyo. Katayin nyo na rin kung grabe yung tama. O di naman kaya kung konti lang, marunong kayo magtahi-tahi, tahiin nyo na. Tapos kung sabihin nyo naman, paano naman yung tari? Tari grade. Paano hindi kayo marunong magtari? So ganito gawin nyo. Um, panoorin yung mga video natin dyan sa pagtatari. Importante lang guys sa pagtari, pagtatari, eh matalim yung tari mo. Hindi naman tyope yung laban. Pabor nga yun sa nagpapalaban. Kasi hindi na sila kailangan bumili ng manok. At paglabanin nila, hindi sila sigurado kung kikita sila doon. Di ba? So yun guys, basta tungkol sa sabong, huwag niyo isipin na walang kita, walang pera sa sabong. Hindi ka maghihirap na sabongero basta naiintindihan mo yung sabong. Okay? So yun guys, um, balik tayo sa topic natin. So panoorin nyo na lang yung video susunod, ipe-play ko na. So yun guys, maraming maraming salamat sa lahat. Um, hanggang sa susunod nating mga video. So abangan nyo na lang guys. Medyo busy-busy lang muna tayo sa ngayon. Pero pagkatapos, uh, update ko na lang ulit kayo. Maraming maraming sa lahat, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta. So yun guys, bye.
Hello guys, um, dito naman tayo sa panibagong vlog natin. I-share ko lang sa inyo yung pinakamahirap na trouble na hindi mo akalain, mechanical pala ang solusyon. Electrical problem pero mechanical pala ang solusyon. So ito yun guys, yung pumuputok yung fuse niya, yung engine fuse. Ito yun, ito yung sa loob niya.
So kadalasan guys, pag electrical ang sira, expected natin electrical din ang solusyon. Pero dito sa problema to guys, kakaiba. Instead na electrical, ang solusyon niya pala is ito. Tinanggal ko na yung ano, gulong. Ito, itong crankshaft pulley. So ito guys ah. So para sa Lancer two thousand five, ito yung pinakasira niya. Kasi guys ito, um, pinakagoma siya. Parang goma nga to. Ito maglalaro na to pag sira na siya. So yun yun yung dahilan bakit pumuputok yung fuse at nawawala na siya sa timing. So kada start mo, namamatay siya. So akala mo parang kakaiba yung na-encounter mo sira. So yun lang pala guys yung solusyon sa problema. Papalitan mo lang to. So may mga paraan naman kung paano pagtanggal ng crankshaft pulley. Panoorin nyo na lang sa ibang mga vlog. Okay guys. So yun guys, sana may napulot kayong bagong trouble.